Oh, isang mapagpalang umaga sa ating lahat, ka-farmers. Mamitas po tayo ngayon. Ito, mamimitas na tayo. Oh, ito yung mga pipitasin natin, yung ka-farmers, lalaki oh. Oh. Yan, yan, malalaki na. Gaganda yung mga pipino natin ngayon. Oh, lalaki. Tatlong piraso siguro, wala pang tatlong piraso, 1 kilo. Ganon kaganda yung mga pipino natin ngayon, ka-farmers. Ayan, puro kwan ngayon. Ang dala natin ngayon, ka-farmers, doon sa palengke. Doon sa may bagsakan yung maramihan kasi tumawag kahapon. Hindi tayo nakapitas na kahapon kasi medyo late na siya tumawag. Eh ngayon, dadalhin natin ngayon, Linggo. Sana maaga tayo nagpunta rito. Sana mamayang bang na-deliver na natin, makauwi pa tayo kasi magsisimba tayo ngayon. Linggo ngayon eh. Dapat sana hindi tayo pipitas ngayon Linggo. Kaso hindi tayo nakapitas kahapon kasi busy tayo. Bukas busy na naman tayo, hindi na naman tayo makapitas. Kaya pinilit na natin mamitas ng Linggo. Kaya sorry na lang kay Lord kung hindi tayo makasimba sa ngayong araw na ito. Pero hindi natin tatanggalin pa rin yung pagdarasal araw-araw, farmers. Ganun na lang ang gagawin natin. Yan, marami tayong mapipitas ngayon siguro, ka-farmers. Siguro nasa mga 200 kilos siguro ito. Marami-rami ito, ka-farmers. Kaya yun, mahirapan naman tayo magbuhat dyan kasi may mga siguro 100 meters pa tayo bubuhatin dyan eh. Nakalimutan pa natin yung timba. Kaya sako na lang dadalhin natin. Kada karga natin tong sako, diretso na doon sa may tricycle. May tricycle tayo doon sa taas. Yun, mapapalaban na naman tayo. Pero maganda sa katawan yung laging nag-exercise. Yun na lang ang ikinukan natin. Kumbaga sa lahat na, may exercise. Pag sa pagtatanim, may exercise na, fresh na yung pagkain mo, lahat-lahat na, nandyan na, ka-farmers. Masaya naman tayo kahit papano at naging magsasaka tayo. Maraming salamat, ka-farmers. Hanggang dito na lang muna. Hindi tayo pwedeng makapag-video ng matagal kasi namimitas tayo. Pero maya't maya, pagka naidala ko na lahat yung mga kwan natin, yung mga pipino natin doon sa bahay, magla-live tayo doon, ka-farmers. Okay? O, maraming salamat, ka-farmers. Hanggang dito na lang muna. Salamat sa mga nanonood at sa mga sumusubaybay sa atin. Maraming salamat.